Empleyado ng isang T V station sa Ecuador, hinostage. Sapul sa video, narito ang NEWSCOOP. Binulabog ng mga armadong lalaki ang isang television station sa Ecuador, tiyempo pang nagbo-broadcast sa live T V. Sa kuha ng live broadcast, nakatakip ang mga muka at nakakap ang mga lalaki habang ipinapakita ang mga hawak na iba't ibang uri ng pampasabog at kalibre ng baril. Nang magsawa sa kamera, isa-isang pinadapa ang mga T V station crew. Meron pang kuha na pinapakita ang isang T V station anchor habang tinututukan ng baril at na tila humihingi ng tulong sa mga nanonood. Nakuha pa ng isang armadong lalaki na lagyan ng dinamita ang bulsa ng coat nito. Nagpatuloy ang live broadcast bagamat namatay ang mga ilaw sa set bago maputol ang signal nito. Matapos ang tatlumpung minuto, rumesponde ang otoridad at nahuli ng Guayaquil Police ang labing tatlong sospek na pawang mga kabataan na nakahiga sa sahig. Ligtas naman ang mga na-hostage sa nasabing T V station. Bilang tugon sa krisis at sa tumitinding karahasan sa bansa, nagdeklara ng state of emergency ang bagong presidente ng Ecuador na si Daniel Noboa. Ang pinuno ay nanumpa na susugpuin ang marahas na krimen at tumanggi na makipag-ayos sa tinutukoy niyang mga terorista.